Ito yung tambis dito sa lugar namin mga kapanamazing sa bundok, no? So baka gusto nyong humingi. Sana kung malapit na kayo, no, bibigyan ko kayo nitong tambis. Hello mga kapanamazing, welcome to my channel at nandito tayo ngayon para ipakita itong variety or klase ng tambis dito sa bundok. At ngayon po ay season ng pagbunga nito at napakarami po mga kapanamazing ng bunga. So mag-harvest tayo, no? Tingnan natin. So sino pong nakatry nito mga kapanamazing? Ito yung tambis na tinatawag sa Cebuano, pero sa mga taga Luzon or Tagalog, tawag nila nito ay makopa. Pero sa Cebuano, ang tambis at makopa ay magkaiba. Sa huling bahagi nitong video, ipapakita ko kung ano ba yung makopa sa Cebuano para meron kayong idea once makavisit kayo dito sa area ng Mindanao o sa mga nagsasalita ng Cebuano. Ito yung tambis at ayon sa isang doktor, maganda itong kainin. At dito sa area namin nahuhulog lang kasi hindi masyadong napansin at marami din yung bunga. Yan. So ito yung tambis sa Cebuano. Mga kapanamazing, mangunguha tayo ng tambis. I-harvest natin to. So, abot kamay lang po yung tambis, no, mga kapanamazing. Abot nga kahit pwede nyo pong kainin direktahan. So, dito po yung mga tambis namin, no. Kagandahan nitong tambis na ito ay maraming beses siyang namumunga. Halimbawa, pagkatapos ito na i-harvest, pag nilagyan nyo ng abono, or kahit minsan hindi kami naglalagay ng abono, nagkakaroon siya ng bunga. Ito yung kagandahan nitong klase na ito.
Okay mga ka-Funamazing, ito lang po yung na-harvest natin. No? Tawag to sa amin ay tambis. Pero sa Tagalog, tawag nila ay makopa. Pero sa Cebuano, iba yung makopa at saka iba yung tambis. So yung nag-harvest ako nito, meron pa dun sa itaas mga ka-Funamazing, marami pa. Hindi ko na i-harvest. So, wala nang time ako eh. Uwi pa ako sa area. Ito yung makopa sa Cebuano. Sa mga Bisaya. Makopa. Para rin siyang tambis.